Magandang araw, mga ka-farmers. Welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bali sa video na to, mga ka-farmers, ay nag-aabono ako ng aking talong. So marami kasing nagtatanong kung ano yung mga gamit ko na abono. So sa hindi nakakaalam, yung gamit ko ay Omega. So ito siya, mga ka-farmers. So ayan, sa hindi nakakaalam, no. May nagtatanong kung ilang kilo ba yung timpla ko. Nasa 2 kilos lang sa isang drum yun. 200 liters yun. So itong abono na to ay binabad ko, no. Mga isang linggo na to ngayon. Simula nung binabad ko to. Pero hanggang ngayon, buo pa rin. Yan, no, may mga nabuo pa rin. Hindi pa rin natunaw. So ganun siya ka tagal tunawin yung Omega na abono. So ang ginagawa ko nito para mabilis lang matunaw, lagi kong inaano sa aking kamay, tulad nito. Mga isang oras siguro pagka kinabukasan, saka ako mag-abono kasi matigas talaga tunawin. Ito isang linggo na to kasi hindi naman to nagalaw. Tinago ko lang dito sa damuhan dyan. So nakababad na siya kasi sumubra to nung nakaraan. So ayan, makikita nyo buo-buo pa rin. So ganun katibay yung abono na to, no. So may nagtatanong rin pala kung pwede ba to sa palay, yung mga bioagronica. So pwedeng pwede siya, mga ka-farmers. Maganda siya gamitin sa mga tanim ng mga palay. Tipid siya gamitin, lalo na yung Optimax at saka Biotonic. So kung may nagtatanong, kung kuan, sana nakatulong ako, no. So itong talong ko ay malapit na to magtatlong buwan. Ngayong kuan, July 5, magtatlong buwan na to. Marami, medyo marami-rami na rin mga bunga niya, mga ka-farmers, na ganito kalalaki. So ayan. So sa linggo baka nasa expected lang nito harvest namin mga 500 lang siguro ka pa rin mahigit. So hindi naman siya bumababa ng kuan talaga. Pero nung nakaraan mas maganda kasi yung aabot ng 800 or 700. Ngayon kasi bumaba siya nung Miyerkules, mahigit kuan. Ay, umabot rin pala yun ng 600 yung Miyerkules. Akala ko 500 lang. Pero nakaabot siya. So baka sa linggo abutin pa rin to ng 500 mahigit or 600. So may mga nagtatanong kung magpapaturo pag paano ang kuan, pamamaraan ko sa paggamit ng kuan or guide para matuto lalo yung mga baguhan. Gagawa na lang ako ng video nun, mga ka-farmers, kasi mahirap kasi mag-edit pagka kuan. So pagka may time na ako, gagawa na lang ako ng guide kung paano ang pag-aalaga ng talong. So, gagawa na lang din ako ng video sunod na linggo siguro kung magkano ba yung nagasto ko sa 29 Hills.
May nagtatanong kasi kung magkano na ba yung nagasto ko or ilang litro na ng mga chemical yung naubos ko. So gagawan ko na lang ng video yan mga ka-farmers para malaman mo rin nyo rin, no, kung magkano yung nagasto ko dito. Yung kinita ko hindi ko na isasali kasi hindi naman masyadong mataas yung presyo ng talong dito, mababa lang, nasa 20 lang yung kilo. Kaya pagka ganon yung presyo, halos tabla lang yun, kikita ka kunti. Yung buti sana kung nasa tag 40 ang kilo or 45, yun makikitain mo doon pagka ganon yung presyo, no. Pero pagka nasa 20 lang, tabla-tabla lang yun. May pangkuan ka lang nun, may sobra ka kunti. So itong talong ko naman, hindi naman masyadong malaki yung nagasto ko dito kasi halos ako lang din nag-aalaga dito. Ako lang nag-aabono, ako lang din yung nag-i-spray. Kaya sa pag-harvest lang ako nagkukuha ako ng tatlong tao sa pag-harvest. Pero sa pag-aabono, ako lang talaga nag-aabono dito. Yung naubos ko nga pala dito sa nagtatanong, nasa 4 na drum sa 29 kapuno yung naubos ko dito. So yung nagpapaturo kung paano gawin yung mga DIY na abono, pasensya na kayo mga ka-farmers, hindi pa ako makagawa ng video nun dahil mahirap kasi gawin yon, tapos busy pa ako. Buti sana kung may marami akong tauhan para hindi ako masyadong busy, kaso ako lang sa ngayon, ako lang kasi mahirap talaga yung tao dito magkuha. Mataas yung sweldo dito, nasa 400. Kung ganon, hindi na ako kukuha pagka ganon. Kung 350 kaya pa, pero pag 400 medyo tagilid na yon. Tapos yung presyo ng talong eh, nasa 20 lang, mababa pa, minsan maging 15. Kaya mas maganda ako na lang mag-aalaga. So kahit 5,000 kaya ko alagaan yun kahit ako lang mag-isa, no. Kasi hindi naman masyadong kuan yun. Pero hindi naman lahat ako lang talaga yung gumagawa. May mga tao rin naman ako na makukuha. Pero hindi siya kuan talaga yung maintenance. Paminsan-minsan lang. Pagka yung mga magagawin na hindi ko na kaya dahil sa sobrang busy, yun, magpapatulong na ako nun. So marami na siya nga pala mga bunga na maliliit. Ayan, kita nyo sa isang puno, isa, dalawa, tatlo, apat, ayan, lima, anim. So sa isang puno marami na siyang bunga mga ka-farmers, yung maliliit. Pero hindi naman lahat may mga bunga na marami. Yung iba tatlo, dalawa. So expected nito marami-rami na sa sunod na linggo yung mga ganito. Kasi marami na rin namang mga bulaklak kung mapapansin nyo.
So yung paggawa ko lang pala nga pala ng balag. So ito, ganito yung technique ko, no. So makikita nyo, ayan, dalawa yung kuan poste. Tapos may poste na naman na isa sa gitna, ayan, kahoy. Ang ginagawa ko kasi para hindi masyadong maipit, dalawang poste nilagay ko sa bawat gilid para makaganon lang yung talong, hindi siya sobrang ipit. Kasi pag sobrang ipit, hindi nabubuo yung mga bulaklak, nagkalaglagan pagka ganon. Kasi hindi ko pa nalagyan ng twine to. Ayan, yung sa baba pa lang, sa may kahoy. Ayan, no. So yun lang mga ka-farmers, no, dahil hindi pa ako tapos mag-abono. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, palambing naman, pa-subscribe, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video, lalo na sa mga baguhan. Pa-follow na rin aking Facebook account, Kabilio Rapi. So pa-like and share na rin. So yun lang, thank you for watching. God bless atin lahat.